Habang papasok ang 2025, may 10 probinsya sa Pilipinas ang inaasahang aangat at unlad ng todo. Pero ano nga ba ang dahilan ng biglaang pagyabong ng mga lugar na ito? Ang panghuli po ay siguradong gugulat sa inyo. Una sa listahan, ang Pampanga. Mga Kapampangan, oras na para ipagmalaki ang inyong probinsya. May asset na 19.13 billion, ang Pampanga ay patuloy na lumalakas sa industriya ng agrikultura, food processing at turismo. Kilala ito sa mga masasarap na delicacies tulad ng tocino, sisig at kakanin na hindi lang sikat sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang bansa. Bukod pa riyan, ang mabilis na pag-unlad ng Clark Freeport Zone ay patuloy na humahatak ng mga negosyo at turista. Pangalawa dito, ang Cavite. Nasa tayang 19.34 billion ang asset ng Cavite. Kilala ito bilang sentro ng industriya kung saan makikita ang mga economic zones na punong-puno ng pabrika ng electronics, automotive at pharmaceuticals. Hindi lang po yan. Ang Cavite rin ay patuloy na nagiging real estate hotspot na may mabilis na pag-unlad sa Imus, Dasmariñas at Bacoor. Paano pa kaya sa 2025? Mas maraming negosyo, mas maraming trabaho, at mas maraming oportunidad. Pangatlo dito, ang Negros Occidental. Kung asukal ang usapan, Negros Occidental ang hari. May asset na 19.85 billion, ang probinsyang ito ay patuloy na lumalakas sa agrikultura. Pero teka lang, hindi lang po asukal ang kayang ipagmalaki ng Negros. Dumarami na rin po ang mga taniman ng prutas, gulay at mais. Bukod po diyan, unti-unti nang pinapaunlad ang turismo, lalo na sa mga beach at historical sites. Pangapat dito, ang Iloilo. Sa asset na 19.98 billion, ang Iloilo ay hindi lang kilala sa La Paz Batchoy. Ang probinsya ay nagiging sentro ng agrikultura, aquaculture at food processing. Isa pa, ang ganda po ng turismo rito. Mula sa white sand beaches ng Gigantes Islands hanggang sa makasaysayang simbahan ng Miagao, siguradong aangat pa ito sa 2025. Panglima dito ang Bukidnon. Nasa 21.6 billion na asset at patuloy pang lumalago. Ang Bukidnon ay isa sa mga pinakamayamang agrikultural provinces sa bansa. Dito nagmumula ang high-value crops tulad po ng rubber, abaka at kape. Hindi lang po yan. Ang agro-industrial sector ng Bukidnon ay patuloy na pinapalakas. Kaya naman, asahan natin ang mas maraming trabaho at negosyo sa 2025. Pang-anim dito, ang Ilocos Sur.
May asset na 22.56 billion, hindi lang yan ang Vigan at empanada ang bida rito. Ang Ilocos Sur ay mayaman sa mineral resources gaya ng limestone at gold. Kaya patuloy ang pag-usbong ng mining at quarrying industries dito. Dagdag pa, ang lumalakas na turismo mula sa mga heritage sites at white sand beaches na siguradong magdadala ng mas maraming kita sa mga Ilocano. Pangpito dito, ang Davao de Oro. Nasa 23.11 billion ang asset ng Davao de Oro. Kilala sa pagmimina ng ginto at iba pang mineral, ito ang isa sa pinakamalaking contributors sa industriya ng pagmimina sa bansa. Pero hindi lang po yan. Ang agrikultura rin ay lumalakas dito, lalo na sa produksyon ng kakao, kape at saging. Ang 2025 ay siguradong magiging golden year para sa probinsyang ito. Pangwalo, ang Batangas. Nasa 31.99 billion ang yaman ng Batangas. Dahil sa Batangas Port, isa ito sa mga sentro ng kalakalan sa bansa. Maliban sa pagiging industrial hub, ito rin ang tahanan ng maraming power plants na nagsusupply ng kuryente sa Luzon. Dagdag pa, ang turismo sa mga beach at diving spot kaya siguradong lalo pang lalakas ang ekonomiya ng Batangas sa 2025. Pangsyam, ang Rizal. May asset na 35.59 billion ang Rizal Province ay patuloy na nagiging isa sa mga pinakamabilis na lumagong lugar sa bansa. Dahil sa malapit ito sa Metro Manila, maraming negosyo at real estate developments ang pumapasok dito. Ngunit hindi lang po yan. Hindi lang urbanization ang nagpapalakas sa Rizal. Nananatili rin itong mayabong sa agrikultura, turismo at industriya ng sining. At ang panghuli, ang Cebu. Sa lahat po ng mga probinsya, ang Cebu ay may asset na 235.68 billion. Grabe, di ba? Bukod po sa pagiging IT, BPO capital ng Visayas, powerhouse din ito sa turismo, manufacturing at infrastructure. Mula po sa world-class beaches ng Malapascua hanggang sa makasaysayang Magellan Cross, ang Cebu ay tunay na one-stop destination para sa negosyo at turismo. Hindi na nakapagtataka kung bakit ito ang nangunguna sa lahat ng mga probinsya. Kung taga rito po kayo, isa po sa mga probinsyang ito, congratulations po. Pero tandaan po natin, hindi lang po gobyerno ang may papel sa pag-unlad. Kailangan po nating suportahan ang mga lokal na negosyo, alagaan ang ating kalikasan at maging bahagi po ng pag-asenso. Ka-curious, hindi lamang po pisikal na pang-ekonomiya ang pag-unlad ng ating dapat na pagtuunan ng pansin. Ang tunay po na pag-unlad ay hindi lamang po nasusukat sa yaman, infrastructure at negosyo. Kailangan din po nating tingnan ito sa liwanag ng pananampalataya. Ano nga ba ang papel ng Diyos sa ating pagsulong? Ano nga ba ang dapat nating gawin upang hindi mahulog sa kasakiman at kalimutan ang ating pananampalataya sa gitna ng kasaganaan?
Tatalakayin po natin ng mas malaliman ang kahulugan ng kaunlaran ayon po sa Biblia at sa ating espiritual na laban. Maraming probinsya po ang umaangat, ngunit dapat po nating tandaan ang babala ng Biblia. Sinasabi nga po ni San Pablo sa kay Timoteo, 1 Timothy chapter 6 verse 10, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan. Dahil sa pagnanasa rito, may mga taong nalayo sa pananampalataya at nasadlak sa maraming kapighatian. Ang tunay po na kayamanan ay hindi lamang po nakikita sa material na bagay, kundi sa biyaya ng Diyos. Kung hindi po natin gagamitin ang ating yaman upang maglingkod sa Kanya at sa ating kapwa, mawawalan po ito ng kabuluhan. Ang Cavite po at Pampanga, ang mga probinsya pong ito ay yumaman sa industriya. Pero dapat po nating tandaan na ang Diyos ang tunay na nagbibigay ng kakayahan upang magtagumpay. Kagaya nga po ng sinasabi sa Deuteronomio chapter 8 verse 18, ngunit alalahanin mo ang Panginoon mong Diyos ang nagbibigay sa iyo ng kakayahang magkaroon ng kayamanan upang kanyang pagtibayin ang kanyang tipan na kanyang isinumpa sa iyong mga ninuno gaya ng ginagawa niya ngayon. Dahil po sa mabilis na pag-unlad, marami po ang maaaring maakit sa materialismo. Dapat po tayong maging mapagmatyag sapagkat ito po ay isang anyo ng espiritual na laban. Ang ating tunay po na kayamanan ay ang biyaya ng Diyos at hindi po ang mga bagay ng mundo. Ang Negros Occidental at Iloilo ay isa po sa mga probinsya na mahalaga ang tamang pamamahala. Ngunit ano nga ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga namumuno rito? Kagaya nga po na sinasabi sa Kawikaan 29 verse 2, kapag ang matuwid ay namamahala, ang bayan ay nagagalak. Ngunit kapag masamay namamahala, ang bayan ay dumaraing. Ang liderato po ay isang tungkulin mula sa Diyos. Ang mga opisyal ng gobyerno at mamamayan ay dapat po magtulungan upang itaguyod po ang hustisya, integridad at kabutihan ng panlahat. Huwag po nating hayaan ang katiwalian at kasakiman na sumira po sa ating kaunlaran. Habang umaangat po ang ating bansa, hindi po natin dapat kalimutan na may espiritual na laban na nagaganap po sa ating paligid. Habang tayo po ay pinagpapala, may mga puwersang nais tayong hilahin pababa. Kagaya nga po ng sinasabi ni San Pablo, Efeso chapter 6 verse 11 to 12, magsuot kayo ng buong baluti ng Diyos upang kayo'y magtayo laban sa mga pakana ng dyablo, upang kayo'y makatayo laban sa mga pakana ng dyablo. Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga tagapamahala ng kadilimang ito, laban sa mga espiritual na hukbo ng kasamaan sa kaitaasan.
Ang kaunlaran po ay maaaring maging dahilan upang lumayo po tayo sa Diyos kung hindi po natin ito kayang gamitin ng tama. Dapat po tayong laging magdasal at magsuot po ng baluti ng Diyos upang manatili po tayong matatag sa ating pananampalataya sa kabila po ng kasaganahan. Ang Batangas po at ang Rizal ay talagang lumalakas ang ekonomiya. Dapat po nating tandaan na ang ating tunay na seguridad ay nasa Diyos, hindi po sa ating kayamanan. Isa po itong paalala sa mga tao na kabilang po sa probinsyang ito. Sinasabi nga po ng ating Panginoon in Matthew chapter 6 verse 19 to 20, huwag kayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa na maaaring sirain ng tanga at kalawang at maaaring nakawin ng magnanakaw. Sa halip mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Ang kahalagahan po ng pananampalataya sa gitna ng pag-unlad ay dapat bigyang diin. Hindi po masama ang umunlad, ngunit dapat po nating gamitin ang ating yaman upang ipalaganap ang kabutihan at tulungan ang ating kapwa. Sa Cebu na lamang po halimbawa, ang isa sa mga nangungunang probinsya pagdating po sa yaman. Ngunit dapat po nating tandaan ang babala po ng ating Panginoong Hesukristo din. Sinasabi nga po in Mark chapter 8 verse 36, sapagkat ano ang mapapakinabangan ng tao kung makamtan niya ang buong sanlibutan, ngunit mapapahamak ang kanyang kaluluwa. Ang pagpakumbaba sa gitna po ng kasaganaan ay isa pong hamon. Maraming tao po ang yumaman ngunit nakakalimutan nila ang Diyos. Dapat po nating tandaan na ang ating kayamanan po ay dapat gamitin para sa kabutihan at hindi po sa kasamaan. Ka-curious, habang ang Pilipinas po ay patuloy na lumalago, dapat po nating isipin na ang mga dalawang bagay na ito na magpapaalala po sa bawat aksyon natin. Una, ang lahat ng yaman ay mula sa Diyos. At ikalawa, tayo ay nasa espiritual na laban kung saan dapat po tayong maging matibay sa ating pananampalataya. Tandaan po natin ang pangako ng Diyos. Sinasabi niya sa Jeremiah 29:11, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa inyo, sabi ng Panginoon, mga planong hindi ninyo ikasasama, kundi ikabubuti, upang bigyan kayo ng pag-asa at hinaharap. Kaya mga ka-curious, habang tayo po ay umaangat sa larangan ng ekonomiya, huwag po natin kalimutan ang ating pananampalataya. Gamitin po natin ang ating yaman upang paglingkuran ng Diyos at ang ating kapwa. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, huwag pong kalimutan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Ano po ang inyong pananaw sa ating spiritual na aspeto na pag-unlad? I-comment niyo po sa ating comment section. Hanggang sa susunod po, huwag pong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel at i-share po natin ito upang mas marami pang maabot nito. God bless po sa ating lahat.